Alright, magandang hapon mga kasiyasat. At nandito tayo sa Magdalena, yung bayan ng Magdalena. Kung naalala nyo, madalas tong pinagsushootingan nila Eddie Garcia, nila Fernando Poe Junior Bukod sa pagiging madalas tong pagshootingan, nandito rin yung lugar kung saan inilagak si Emilio Jacinto nung nakipagbarilan sila sa mga Kastila noon. Dito siya may marka ng dugo, sinasabi nga nila. So titingnan nga natin dito sa loob ng simbahan kung meron nga. So ang ganda ng simbahan nila, pasukin muna natin. So ito yung marker niya, Simbahan ng Magdalena. So eighteen twenty. Tapos dito pansamantalang inimpil si Emilio Jacinto matapos lubhang masugatan sa labanang Maimpis sa bayan ng Magdalena noong February eighteen ninety-eight. Pasukin natin kung pwede. Ah, okay. So doon pala yung church. Sarado yung simbahan. Pero dito sir yung ano. So banda dito yon. Yan. Dito yon.
Asan ang... Ay, ito yung isubo niya?
Oo.
Isama mo kami sa vlog mo, Jabs.
So dito inihimpil si Emilio Jacinto doon sa laban ng Maimpis. Yan.
Saan yun?
Dito sa baba. Wala na syempre, medyo matagal na. Pero may mark pa rin. Ayan.
Kailan yun? Ano year yun?
eighteen ninety-eight. Medyo nabubura na rin yung ano.
Tingnan natin. Baka sakali.
Ah, ayan oh.
Hmm. So sa kantong yan, dyan inilagay si Emilio Jacinto.
Mm.
Ayan pala. Oh, picture mo na ito.
Ito siya, oh. Emilio Jacinto.
Ng sa Maimpis, sakop ng bayan ito.
Sakop ng bayan laban sa mga kawal ng pamahalaang Kastila.
Ang mga dugong makikita ay baldosa ay tunay na sa kanya.
Ang mga dugong makikita sa baldosa ay tunay niya. Hmm.
Nasaan?
Ayan ay, kailangan mo. Yung may markings.
Ba't hindi man inalagaan? Dumi-dumi. No?
Hindi na rin siguro para hindi na rin magalaw.
I think it's nalobat kasi.
Dito siya nagtago.
Yung labanan kasing maimpis banda dun yun.
Ayan o. Yan yung parang may mga marks. Ayan. Ayan o.
Ang galing.
Sige, go.
Ay, ito ay C R sa labas po. Okay.
So yung simbahan sa loob sarado, hindi tayo makapasok.
Maganda yun, buddy.
Oo sir, malaki eh. So yun. Nakita natin yung pinaglagakan ni Emilio Jacinto rito. So hindi lang natin napasok yung simbahan mismo kasi sarado siya. Pero siguro sa mga araw ng linggo, yan, mapapasok natin yung simbahan para makita natin yung loob. Pero sa plaza ng Magdalena, talagang mamamangha ka kasi alam mo yung typical na parang sinaunang lugar na merong mga batang naglalaro, mga mga ano pamilyang nagpipiknik sa ganitong lugar. Tapos yung background mo is simbahan na maganda, yung tipong plaza dati, di ba? Kaya maswerte pa rin yung mga bata na nandito kasi naranasan nila tong ganitong senaryo, unlike doon sa mga ibang lugar na medyo kakaiba rin at yung sa syudad, di ba? So yan, maganda siya. So yun lang muna mga kasiyasat at uh, welcome po uli sa ating channel at sa ating paglalakbay siyasat. Uh, nawa may konti kayong natutunan sa aking vlog ngayon. Bye bye!